Ayan, magandang tanghali po sa ating lahat. So ito yung bagong ano natin ngayon, louver. Louver. Ano ang timplada dito, kuya, sa louver mo? Ha?
Sa isang sako, apat na kartilya.
Isang sako, Apat na kartilya, ilang timba ng tubig?
Isa.
Molasses mo,
Dalawang ano, nung
sardinas na maliit, dalawang takalan na yung sardines na can. Tapos isang sakong semento.
Isang sako semento.
Tapos ang timba, ilang timbang tubig?
Isa, isa.
Isa. Ilang piraso ang palabas?
160. 160.
160. So ito po pala ang louver natin. So ano lang, katatapos lang ni Kuya nag gumawa. So apat na karatilya na buhangin, isang sakong simento, isang timba na tubig, dalawang can na molasses ang timplada dito. At 160, kuya, ang palabas, 160 ang palabas dito. So sa hindi pa nakapag-follow, follow na po kayo sa ating Facebook page, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch, at saka sa ating Instagram account, Felix_Pagikan2000, at saka sa ating Facebook page, sa Jem Hardware and Coco Lumber Tambo Macasandig Branch, at saka sa ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr., at saka sa ating YouTube channel, Felix Tan Pagikan Jr. Ayan, God bless sa ating lahat po.